Si Dilaw lumapit sa akin kanina. Yan, tinulungan ano siya, naghingi ng tulong. So, naintindihan ko naman siya na parang naghakot siya ng mga ano, tapos wala siya makita. So, binigyan ko siya kanina. Naglakad siya patungo sa puno ng ano, ng Zit Zaitun. So, gibanggian ako ba siyang mga maliit na kahoy. Tapos, iyon, hakot ng hakot siya. Tatlong bisis. Hinakot niya. So, ano, hindi na siya naghakot. Siguro, marami-rami na din. Napagod na siguro din. <laughs> So, iyon, pahinga na silang dalawa, yung nanay at tatay niya, ni Batingting, ni Batoy-Toy, nandoon sa pugad. Ako din ang gumawa ng pugad na yun. Lagay ko ng plastic. Kasi, yung, sa, ano pa to eh, buntis pang sawang dilaw. Yun, si Brown. Ayun. Nilagyan ko agad ng plastic. At ito na nga yun, oh, dalawa ni Batingting si Batoy-Toy. <laughs> Bumalik na naman to. <laughs> Bakit? Kulang pa rin? Ayan natin makabalik siya. Hindi pa ako natapos sa pag-edit sa isa. Kita ko si Batingting at si Batoy-Toy. Nakita ko si Batingting at si Batoy-Toy. Usap tayo. Hi. Kumusta si Batingting ug si Batoy-Toy? Na. Mainit na sa taas na. Ayan. Ah, very good. Basta mainit sa taas, baba dayon, di ba? Oh, diyan naman yung pagkain ninyo ay. So, tatay niyo, hakot ng hakot ng para bahay nila. Kaya kasi may mga bibi na kayo. May mga kapatid na kayo. Right. So guys, dito po ako. Kaupo ako dito. At nasa harapan ko si Batingting, si Batoy-Toy. Sila dyan. Araw-araw naman sila nandyan. Tapos paghapon na, aakyat na sila doon sa taas. Ngayon, lumalaki na sila. Yun. Tsaka mga babait nila. Ito lang maliit si Batoy-Toy, takot. Natatakot sa akin. Ito si kambal na malaki, si Batingting. Hindi naman. Nakakausap ko siya palagi. Ay, dyan na siya. Ito.
Yang nakaharap, si Batingting, yung panganay yan nga kambal. Yung nakatalikod, si Batoytoy. Oo. Kanina, tinanong ko yung tatay nila na si Dilaw, nasaan yung kambal mo? Yung ulo niya, palingon-lingon, pasilip doon sa grill sa taas. So, nalaman ko nga nandun pala sa taas. <laughs> Sarap nang mag-ano sa kanila kasi nakikinig sila ba? Parang naintindihan nila yung mga sinasabi ko. Oo. Araw-araw pa naman niya kinakausap ko sila, nilalapitan ko yung bahay nila doon o doon sa isang ano dyan, o yung aircon na yan dyan sa kabila. Yan. O, di ba? Araw-araw ko yan sila kinakausap, kaya hindi sila takot sa akin. At sila lang yung na ano ni Pink Pink. Kasi si Pink Pink namatay na siguro, matanda na yon. Hindi na siya bumalik. Ay, isang beses bumalik siya. Na-upload ko pa nga yun. Tapos hindi ko na nakita siya muli. At may ano, yung mga anak na lang niya ang naiwan. At saka ito, apo na tong si Dilaw, apo na. Apo. Tapos ito, mga apo na sa tuhod. <laughs> Mga kambal, apo na sa tuhod ni kuani ni Pink Pink. Ayun, may pagka-pink din to si Batingting. Ayan ah. Yung isa si Batoytoy, mana sa tatay, dilaw-dilaw. Ito si Batingting, ah. Pink, pink, pink. Oh, ayan, nakasom na na siya. Oh, mga maliit pa yan sila. Nakasom lang. <laughs> Ang cute nga eh. Diyan lang kayo ha. Papasok na ako sa loob. Naaantok ako eh. Oh, diyan lang kayo. Ayan yung kambal, oh. Pinababa ko sila diyan sa taas. Sinagisan ko yung baba bigas. Ayun, pagpasok ko bumaba sila. Ayan. Ayan, si Batingting yung mataba, si Batoytoy yung maliit. Ah, nakazoom. Hindi lang ako lalapit doon kay... Ay, hindi pala to. Ang tatay pala nila yan. Tapos si Batingting na si Batoytoy hindi pala bumaba. Yun. Dilaw. Dilaw. Naunsa man problema ni Dilaw?